Subscribe now.
Muli po, magandang buhay mga kaharaya. Sa pagkakataon pong ito ay uh, tutulaan ko naman kayo. At ang tulang ito ay isang kwento ng mga kaibigan tungkol sa kalikasan. Ano? Kwento ng kalikasan. Ito po ay pinamagatan kong Kung Di Ako'y Sino ang sa aki'y Magmamahal. Sino pa nga ba ang makikiramdam at magmamahal sa iyong sarili kundi ikaw? At sino ang magmamahal sa kalikasan kundi tayong mga nakikinabang dito? Pakinabang lang ba talaga ang hangad natin sa kalikasan? Paano naman kaya ito makikinabang sa atin? Hindi ba dapat give and take? At masama yung take lang ng take? Okay? Namnamin po natin ang tulang itong nababasahin ko sa inyo. Ako sana'y papalayo patungo sa ibang bayan, ngunit parang tumututol ang buo kong katauhan. Tila mayroong bumubulong sa puso ko at isipan, nagsasabing bago ako lumayo na ng tuluyan, dalawin ko munang saglit ang pusod ko at inunan doon sa aming dating bahay, malayo sa kabihasnan. At ako nga ay gumayak, kinuha ko sa taguan ang itak kong kalawangin itinagkos sa aking baywang. At sa ulo ay nagbigkis ng gulanit na basahan, dahil yaong aking pusod at inunang babalikan, ibinaon ng ama ko sa likod ng aming bahay na ngayon ay baka lalong naging gubat at dawagan. Tandang-tanda ko pa noon, batang paslit pa lang ako. Lagi kaming sumasama sa ama kong mangangaso, kundi usang maiilap na huhuli ng tatay ko ay isang bugkon o di kaya ay malaking baboy ramo. Malas na lang kung ang bitbit naming dalawa'y kuro-kuro, batutok o kaya'y ibid, o bayawak nagabraso. Habang ako'y naglalakad, ang isip ko'y naglalakbay. Kumusta na kaya ngayon dati naming kapitbahay? Si Juanito at si Baleleng na lagi kong kaulayaw, na kahit na isang milya ang agwat ng aming bahay, walang araw na di kami nagtatagpo sa damuhan upang doon ipagdiwang yaong aming kamusmusan.
Kami laging nalilibang sa tutubing makukulay, sa awit ng mga ibon, sa parang at kakahuyan. Malimit ding maghabulan sa mabangong bulaklak at walang saplot tuwing kami naliligo sa batisan, at sa sapa naman kami malimit na manabagwang, at lagi rin kaming busog sa pulot ng mga ligwan. Si Baleleng ang katulad, diwata ng kagubatan, kahit walang cream silk noon, ang buhok ay kumikinang. Sabon lamang na panlaba o di kaya'y gugo lamang ay ayos na sabay buntog sa malamig na batisan. Hindi siya umaantod, hindi nag-aamoy araw, palibhasa ay palaging may kwintas na ilang-ilang. Samantalang si Juanito'y taong lipod ang katulad, parang isang urok-utok kapag iyong mamamalas. Makapal ang mga kilay at ang buhok matatalas. Mahaba ang mga kamay at ang paay malalapad. Ngunit ika'y magtataka sa kinis ng kanyang balat, samantalang kanot ng niyog ang gamit niya na panghaplas. Ngunit magkaganon pa man, si Juanito'y masayahin. Walang hindi nakalabas ang sungal niyang mga ngipin. Samantalang si Baleleng mga ngiti mamahalin, bihira mong makikita, ngipin niyang nagniningning, na ang tanging pansipilyo kundi aboy kunting asin, o di kaya'y munting sanga ng bayabas na akyatin. Ngunit silang dalawa'y parang mga unggoy kung magbagin. Malakas ang mga bisig, resistensya'y malakas rin. Palibhasa'y kung di muko ang kanilang kinakain, ng kanghinog at gumihan, o bulala na supsupin. Binatad na nami minsan, kanggus galyang kundi tiwing, hinalbosang labong kaya, o nilaga na lukarin. Saan ka man mapatingin, ay nagkalat ang gulayin. Lubi-lubi pa kung aso, taingandagang putit itim. May kabuting malalaki sa puno ng mga saging, marami ring laman tubig, huwag ka lamang tatamarin. Hipong bato'y kay lalaki, baklat dalag na ihawin, hitot palos na paksiwin, at urabang na tumukin.
Nandoon pa kaya ngayon yung malaking punong dapdap at yung dita na palaging mayroong pugad ng salaksak? Yung tipolong malalabay hunggot bongliw na mataas, kuyaw-yaw at takip asin, hamindang at kapas-kapas, sana na may nandoon pa yung ibang kahoy bulas, yung hanagdong at hamugni, di pa sana pinupulak. May pugad pa kaya ngayon sa kugunan yaong maya? Lalo kayang nadagdagan mga lawin at agila? Kalaw tamsa at tagkaro, kilyawan at Maria Capra, mga pipit malipago, uwak tahaw na maganda, agbaan at butbut puhaw, saguksok na mapupula, tariktik at layang-layang, sana naman ay mayroon pa. Bumalik ang gunita ko nang biglang may kaguluhan. Mga tao'y humahangos na para bang may digmaan. Bitbit yaong mga anak, mga gamit pasan-pasan, maging yaong mga hayop, hila-hila sa hulihan. At habang ang mga batay, walang humpay ang iyakan, ang kanilang mga ina, sa takot ay nangangatal. Ano po bang nangyayari? Ang agad kong naitanong sa lalaking butot balat na may tibing sunong-sunong. Ngunit ako'y hindi man lang binigyan niya ng panahon, palibhas ay humahangos katulad ng iba roon, kundi mga nanginginig ay mistulang mga gutom, parang mayroong tinakasang dilubyo at rebolusyon. Ako'y biglang natigilan dahil sila ay nanggaling dun sa lugar na kung saan ang pusod ko'y nakalibing. Lubha akong nag-alala at para bang may malagim na sinapit ang lugar ko, ang pugad ko't dating hardin, kaya't walang lingon-likod na tumakbo't humangos din kung ano ang nangyayari. Yun ang aking aalamin. Nang marating ko ang lugar na hindi sa nasaksihan, kailanman ay hindi ko sumaisip ang dinatnan. Naging balat ng gilalas ang buo kong katauhan. Nang gipuspos at nanlumo sa naroong naghambalang, mga bangkay ay nagkalat, mga hayop na namatay, tumbang punot bali-bali, sira-sirang mga bahay. Paningin ko'y pinaglakbay sa abot ng matatanaw, parang dagat na halimaw, yaong dating kagubatan. Malalaking punong kahoy, karamihay tuod na lang. Ang iba ay naging bangka na nagsilbing pampalutang, at ang iba ay ginawang kabaong ng minamahal. Mga sangay naging kuros, nakabantay sa libingan.
At sa halip mga ibon, ang naroong umaawit, alulong ng asong gala yaong aking naririnig. Ang ulilang kwagong paos, malungkot din yaong tinig. Tila baga nagtatanong, bakit ito ay sinapit noong lugar na dati kong paraisong iniibig, na para bang sinalanta ng kung sinong nagngingitngit. Sa isip ko'y sumagitsit dati naming bahay noon na kung saan pupuntahan ng pusod kong nakabaon. O Diyos ko, nasaan na at kuwari ang naroroon? Pabrika na umuusok, bumubuga ng polusyon. Ang katabi ay minahan, sa tubig ay lumalason, gabundok ang basurahan sa puno ng isang talon. Ang batis na malakristal at ang sapang tabagwangan ay hindi na umaagos at bangkay ang lumulutang. Wala na rin ang maganda at mabangong bulaklakan na palitan ng malungkot at malawak na libingan. Ang natirang mga iboy, kulasising, mapupungay, saka mga kalapating, sa gabi lang kumakampay. Nasaan na si Juanito? Namatay raw sa labanan habang sila'y nag-aaklas. Sa ulo ay tinamaan, balang ligaw na nanggaling sa pulis na kasamahan nung mayamang nakabili nung dating kagubatan. Siya raw kasi ay tumutol sa pabrika at minahan na ngayon ay nakatayot, sumira ng kalikasan. Nasaan na si Baliling? Hindi na raw natagpuan. Buhat noong may intsik raw na siya ay sinamahan. Dahil yaong pamilya niya, malaki ang naging utang sa singkit na amo nila sa sarili nating bayan, ibinayad ni Baleleng ang puri at katauhan dahil yaong magulang niya may sakit at nakaratay. Kumusta na ang pusod ko? Kinakain ng bayawak na kahit na walang mata ay ramdam kong umiiyak. Inunan ko'y kumusta rin, pinapapak na ng uwak na kahit na walang puso ay may pusong nabibiyak sa sinapit ng bayan kong nangamuhan sa pag-unlad, kapalit ng kamatayan ng naroong yamang likas.
Hinubad ko sa ulo ko ang gulanit na basahan. Hinugot ang kalawanging nakatagkos sa aking baywang. Tinalunton niya ang landas patungo sa pahuraran. Buo na ang aking pasyang. Hindi ko na bobotohan. At ilugmok yaong naka balat kayong lingkod bayan. Dahil kundi ako'y sino ang sa akin magmamahal. Okay, maraming maraming salamat po mga kaharaya sa inyong panunood at pakikinig. Hanggang dito na lamang po muna tayo. At sa susunod ay muli tayong uh, mag, uh, muli akong magbibigay, uh, magbibideo ng tungkol sa mga leksyon at mga halimbawa ng mga tulain. Ano po? At siya nga po pala mga kaharaya, kung ang nais po ninyo ay ang mga impormasyon o mga leksyon tungkol sa pagsusulat ng tula, ng tulang tradisyonal at panitikan, ay marami po akong mga upload videos para po dito tungkol sa sukat, tungkol sa tugma, at uh, iba pa pong tungkol sa tula, sa pagsusulat at sa pagbigkas. Okay? Nakikiusap po ako sa inyo na please like, share, and subscribe. And always click and always click the notification bell para lagi po kayong updated sa ating pong mga susunod na videos. To God be all the glory. haraYASIsta.
Subscribe now.